I wish that I could say that I have it all together, but it wouldn't be the truth, no. I think I'm done chasing time. I wanna live it up forever instead of dreaming like a fool. No. Looking
What's up, guys? Welcome back to our vlog. So padulong ta karon, no, dinha sa Tukuran, Zamboanga del Sur, mga ligo ta og dagat. So mao na siya ang ako ang mini-me, ang ako ang wife, si Mama. Uy, apit pag-smile, oh, mura jud kurik ba. And then sa driver seat ang ako ang brother-in-law, dayon sa pikas iyang wife ug si Bibi Rayray. Dayon sa likod, guys, na si Papa diha, medyo timing lang na iya mga galawan karon, no, kalmado lang na siya diha kay medyo gisugod na na siya og kalipong diha, no. So mao na, guys, nga kung inyo makita, naka-open window mi karon, no, para dili mo samot og kalain ang ginhawa ni Papa, no. But anyway, namo gyud mga butang na dili nato mapugngan, wala man pud na nato gituyo, no, nga dagaton ta, malipong ta sa biyahe, but okay ra na siya. So mao to, after mga 10 minutes of travel gikan dito sa may sentrong area sa Pagadian is naabot ta karon, no, dinhi sa Barangay Tiguma kung asa ang highway boundary between the municipality of Labangan and Pagadian City. So gikan dinhi, kinahanglan na lang siguro nato mag-travel og mga around 30 to 35 minutes para maabot ta dito.
I wish that I could say that I have it all.
And after pipila lang ka minutes, no, naa na ta karon dinhi sa lungsod sa Labangan, Zamboanga del Sur, no. So ang Labangan, usa ni siya ka third class municipality dinhi sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Inusa ni siya sa mga producer og rice, no, dili lang dinhi sa probinsya but pati na rin sa mga kasigpit nga lungsod ug lugar dinhi sa Mindanao. So mao na, guys, nga kung inyo makita, grabe kadako sa ilang basakan diri. Og karon kasi sige ko gunahuna kung kinsa to mga nagpa-shoutout sa tuang previous nga video, no, and at last nadumduman na nato sila. So shoutout tayo kay Rini Pagsiyat Yubero, kay Josh Kemno, kay Michael Nazar, Jumar Custodio, and kay TD Okay. So shoutout sa inyong tanan diha, guys. Nabot na ta karon, guys, no, dinhi sa may intersection. Anang pa right side, guys, mao na siya ang dalan padulong dito sa lungsod sa Molave all the way to Dipolog, and pwede pud siya padulong sa Ozamiz. And kaning pa straight, guys, mao ni siya ang padulong sa Tukuran, pwede pud ni siya sa Lanao del Norte, pwede pud ni siya padulong sa Iligan and Cagayan, and of course, guys, pwede pud ni siya padulong sa Cotabato City.
Nakita nato diri, no, nga naay nakapaskil nga "Opening soon, City Hardware." So naa na day coming nga City Hardware, no, dinhi sa lungsod sa Labangan. And natin nasundan diri, guys, no, nga dako nga truck nga puno og sakay nga mga tao. Siguro padulong po din sila mga ligo, no, dito sa Tukuran. So kita-kita lang ta dito sa inyo ha. So shout out sa inyo ang tanan diha. So una-una lang mi.
I wish that I could say that I have it all together, but it wouldn't be the truth.
So after 30 minutes of travel, guys, gikan dito sa Pagadian is naa na ta karon, no, dinhi sa sentrong area sa Tukuran. So paliko ta karon padulong sa ilahang wet market kay mopalit ta og isda, no, para sugbaon ug para kilawon kay usa man gud ni siya, guys, sa pinakalami nga putahe, guys, no, kung maligo ta og dagat, no, kining sinugba og kinilaw. Dili pa gyud lalim maglangoy-langoy, no. Awas to sa tubig, kapoyon gyud ta ana, no, mo nang lami kay na siya parisan og sinugba og kinilaw. Nabot na ta karon, no, dinhi sa may Get One sa ilahang public market. Uy, kusog gid ang taligsik oh. So panaog na ta karon, guys, no. Sulod na ta karon, no, sa Get One sa ilahang public market, no. Kung so ato makita, guys, daghan ang tawo karon dinhi sa ilahang public market. No? Possible daghan pud ang tawo sa ilang mga beach diri, no. Tungod kay brown out man gud sa city karon, guys. Ah, dili lang sa city, no. Ah, murag sa tibuok Zamboanga del Sur ang brown out. Nabot na mi karon, guys, dinhi sa mismong table, no, sa ilahang isdaan dinhi sa ilahang wet market, no. Kaya mong napilian nga sugbaon kaning pirit, no, which is tag 100 ra ang kilo. So barato siya kay so makita nato nga presko pud kay siya. So kana te, timbangi may nato og mga 2 ka kilo. Oh, naa pa dai sukli te. Ah, okay na na te. Keep the change na lang na. <laughs> Joke lang te, joke. So after ning balhin na dayon mo sa pikas nga table, no, para mamili mi og para kilawon, no. So pila man ang kilo ana te? Ah, 100 dong, 100. Ah, sige te, timbangi mi ana te og mga 2 ka kilo ra gyapon. So nindot sila dire, guys, kay allowed gyapon sila mo gamit og cellophane, no. So like sa uban nga LGU nga strict implementation na sila when it comes to paggamit sa mga plastic bags, no, which is mas convenient siya, no, especially kung mga wet items ang atuang gipalit. So wala na namo dugaya, guys, ning balhin na dayon mi sa pikas nga table, no, para mamili mi og panakot, no. So naa sila'y bombay diri, naa sila'y siling atsal, naa sila'y kalamansi. And apila na lang pud siguro nato og kaning kuan, guys, tabon-tabo, no, og kaning pipino nila kay lami man gyud pud ang kinilaw, guys, no, kung butangan nato og pipino. And hapit na to malimtan, guys, no, apilan din nato og suka nga tuba, no, kay lisod kayo ang kinilaw, guys, kung walay suka. Mao to, human nato og pamalit, no, pagawas na ta dinhi sa ilahang gituan and padulong na ta pabalik dito sa may sakyanan. Safety sa nato, no, kay basig mahurot ni kausi karon na wa gyud tay masugba ni og wa gyud tay makilaw ani. So karon kay medyo gikapoy man tag pamili og isda og panakot dito sa sulod, so birahan sa nato ning ilahang turon dire, no. So far ang turon dinhi sa Tukuran, guys, lami kayo kay dako ang ilang saging and abunda kayo sila og lat. Pasulod na ta karon, no, sa dalan kung asa located ang ilang mga beaches diri. So imagine ang Tukuran na siya more than 20 ka mga beaches, no. Mo na karon Galibog mi kung asa mi ani, no. So pero last time katong naligo mi diri is didto man mi sa Paloma Beach Resort. So possible didto lang gihapon mi karon. And gikan diri sa atong pwesto, guys, makita na nato ang dagat, no. And unfortunately murag kusog ang balod.
Morning, sir.
Morning.
Naka 20. Magay ba?
20 lang ka entrance. Salamat.
Thank you.
Thank you.
So human na tagbayad og 20 pesos, no. So shout out din sa inyo ha, ma'am and sir. So gikan to sila sa Municipal Tourism Office, no, dinhi sa lungsod sa Tukuran, Zamboanga del Sur. So at last, guys, nabot na kita dinhi sa Paloma Beach Resort, no. So naog na ta, guys, and i-plaster na nato niya ang mga gamit. Ah, si mama oh, matik man kayo nakalimpyo sa isda oh. Murag gigutom na gyud siguro kay ni si mama ba kay dali ra man kayo nakaplastar diha para maglimpyo sa isda. So while naglimpyo si mama sa isda dito, guys, among bata diri, guys, so grabe pud niyang sayaw-sayaw ba, murag excited na kay ni siya maligo sa dagat. So wala na gyud nagpapugong ako ang mini-mino, naligo na gyud siya. So naligo na lang gyud po kog apil diri, and kung makita nato, no, kusog kayo ang balod diri and at the same time kusog po ng hangin aning time. So magpalupad unta ta og drone pero murag kusog pa man ang hangin, so basin unya makaya ra nato magpalupad, no. At last nakapalupad ra gyud ta, no. While nagpalupad ta diani natay nakita, no, nga mga youth nagform og circle sila, no. I do not know kung unsa ang ilang ginadiscuss diani pero kuan daw ni sila San Isidro Labrador Parish dinha sa lungsod sa Dumalinao, Zamboanga del Sur, no. So shout out sa inyong tanan, guys.
I wish that I could say that I have it all together, but it wouldn't be the truth, no. I think I'm done chasing time. I wanna live it up forever instead of dreaming like a fool. No, no. Look in the mirror and just be honest with myself. Forget all the drama, 'cause I ain't worried about it now. Before you love someone, you gotta learn to love yourself. Learn to love yourself. Yeah, I know, yeah, I know, yeah, I know. I'm not giving up, I just wanna make me happy. Yeah, I know, yeah, I know, yeah, I know. I can't let it go, I ain't gonna let life pass me.
So dili pud ta palupi, guys, sakay pud ta ning ilang banana boat diri, no. So dili na ko mobayad, guys, kay kung pabayron ko na lang ni buslutan ko ni ba, pero joke ra bitaw, guys. So 100 ay ang plate ani, guys, no. So nako sa pinakaulihan, guys, kay igor ako nakisabay, guys, no, kay ako mga kauban dili sila manakay kay mahadlok sila, pero ganahan mo ko mosakay, guys. Mo nangita na lang ko kinsay kulangan og isa. Yung larga nami and banha kayo ang ako mga kauban, no, kay kusog kayo ang balon mo nang duro gyud sila hawid. So kinahanglan gyud ta mohawid, guys, no, kay lain kayo nang kasige ra kag hawid, guys, nya ikaw wa kahawiri aw. So karon, guys, hawid gyud sila kayo, guys. So murag duda ko ani kay medyo kusog-kusog na ang dagan ba, nya gipangsugat man ang balod sa driver. Murag naa gyud sa akong unahuna nga mga hagbong magyud man ning unahan na ni karon. Purya lang pod, no, pero murag matinuod gyud ni, guys, murag gamay na lang gyud kulang mga hulog gyud mi ani. Hala, hala, murag mao na gyud ni, di na gyud makaya, murag gamay na lang gyud ang kulang, mga tumba na gyud. Oops! Wa gyud nakaya na nga tumba gyud mi, guys, ug nangahulog gyud mi, ug naay isa didto nga among kauban nga ning singgit og tabang, <laughs> nakluban siya sa banana boat.
Okay ra ka, ma'am? Okay ra ka, ma'am?
<laughs> So yun, guys, mobalik na mi og sakay karon, no, sa banana boat, no, galisod mi og saka kay bugat na kayo ang among lawas, guys, gikan sa pagkahulog. Kay after ani, guys, mobalik na dayon mi dito sa Dapli.
I wish that I could say that.